This, uh, binubuksan ko yung computer para malalaman ko kung ano ang laman. Ito yung A V R niya. Then, ito yung fan. Sa ilalim nito ay processor. Then, ito yung, uh, memory, kumbaga. Ito yung mga power, power cord nakakonect sa motherboard. The whole thing dito, yung square na to is, this is motherboard. Marami siyang slot. Ah, ito pala ang microprocessor. Ito yung slot. Ito pa yung slot na to. Then, ito yung, ito yung keep, um, itong nakakabit dito sa isang slot na to ay para sa, uh, mga LAN cable. Uh, LAN cable, ito siya. Ito yun, ito yun. Sa labas, LAN cable. Then, balik tayo sa loob. Ito yung hard disk niya. Dito lahat may info siya kung ilan ang capacity. Ito yung sa, um, sa C D, rewritable, C D player, C D player. Yan. Ito yung, andito din naka sa slot na to, ito yung sa drive. May isang slot sa drive. Ito yung luma kong computer. Tinanggal ko lang. Ito yung mga cords niya. Cords na, ito yung cords niya na i-connect doon sa hard disk at saka sa mga dito sa C D player at saka dito sa floppy drive, floppy drive. So, konti-konti lang naman ang nalalaman ko pero marunong ading mag-optimize kung ano ang problema. Ito yung sa labas, sa likod. Connection to doon sa motherboard. Ito yung, ito yung slot na to. Ito yung, uh, cable na ikakabit galing dito papunta sa galing dito papunta sa monitor or sa, sa monitor nga. Ito na naman yung sa keyboard. Yung keyboard mo na makaluma pa kasi ito. Ito yung keyboard. Uh, dito ilalagay yung keyboard mo.
cable niya papunta sa keyboard. Then ito naman yung sa mouse. Ito yung supplement lang to, yung kung meron kang mga, hindi ko alam kung paano ba to. Then itong mga slot na to, ito, ito. Ito yung sa another, sa mga LAN cable. Ito yon sa mga, itong mga maliit na saksakan. Andito yung sa speaker. Uh, sa kung ano-ano pang pwedeng isasaksak. So, nakuha ko na ba? Gumagana pa po ito. Gusto ko lang gawin dito, gusto kong ikabit yung isang isang hard disk ko. Pero, iba na ang, eh, ano niya, iba na yung ditong power cord niya doon. So, kailangan ko ng ganito, power cord. Kailangan ko ng ganito, ito, ito siya. Ito na yung ikakabit. Sa, ito na yung, yung cord na ikakabit sa hard disk. So, magkaiba talaga dahil ang kinakabit lang ng hard disk dito is ganito na, ganito siya. So, may kaibahan na talaga ang sa luma. Ang luma, ganitong, ganitong cord ang ikakabit sa hard disk. Maraming pins. Tsaka yung power cord niya sa power, ganito. So, ang sa isa ko is, ito na ang ikakabit sa hard disk niya. Then, ang, then, ang ano niya, yung sa power din niya, ganito din, medyo maliit. So, hindi siya, hindi na siya compatible. So, wala na akong gagawin dito, kundi as is na lang siyang ganyan. Tsaka, mahirap na kumuha dito ng mga, kung nasira siya, mahirap na kumuha ng mga spare parts dito. Ako lang ang nag-ano nito, ako lang nag, bumili lang ako ng motherboard, ng memory, ng lahat ng hard disk drives, floppy drive, at saka, uh, itong ano yon, C D drives. Ako lang nag-assemble nung kapanahonan ng year two thousand eight.
So, ito, ginagamit ko pa rin to for typing. Kung masira yung isa, ito nang ginagamit ko muna. Kasi meron naman siyang Microsoft Office, Excel, yung kailangan lang sa typing. Pero nasira na yung printer, so ang ginagawa ko, kung magpiprint siya, kinakopy ko na lang through U S B. Then, copy ko sa kabilang computer. So, that's all for today. This is my desktop, desktop computer. Isasara ko na siya. Wala akong gagawin dito, kundi isara na lang. At gagamitin ko sa ibang araw. So, malaki siya. Yung talagang tayo, tumatayo, tatayo talaga. Tatayo siya. So, parang panlalaki talagang trabaho na to, pero gustong gusto ko eh. Depende sa gusto mo talaga. Depende sa hilig. Pero ito ang nakahiligan ko eh. Ayan. So, itatayo ko na siya. So, itatayo ko siya. So, ganyan. Ganyan na. Ganyan ang ano niya. Tayo niya. Ito yung mga U S B. Ito yung sa C D drive. Ito, tinakpan ko lang siya ng packing tape kasi nawala yung pantakip. Ito yung sa floppy drive, then power. So, ayan. Sa likod, ayan ang itsura niya. Ayan ang itsura niya. So, isasara ko na lang yan. So, that's all for today. Thank you.